Salitang oras mo na, oras mo na, ang tao lang ang may sabi nun. Pag ang Diyos ang kausap mo, iba. Pag Biblia kausap mo, nakatakda sa tao ang mamatay. No? 9:27 ng Hebreo.
At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom.
Nakatakdang mamatay ang tao. Ikaw, ako, mamamatay tayo. May takda tayong kamatayan. Pero ang nakakadetermino kung kailan ang Diyos. Hindi totoo yung kung oras mo, oras mo na. Hindi, hindi totoo yon. Alam mo kung bakit? Kasi kahit hindi mo pa oras, eh pwede kang mamatay. Kahit hindi pa oras. Basahin natin ang Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 17.
Huwag kang magpakasamang lubha, ni magpakamangmang man. Bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan?
O, ba't ka mamamatay bago dumating ang kapanahunan mo? De, hindi pa oras eh mamamatay ka na pag nagpakasama kang lubha. Subukan mong uminom ng uminom ng drugs at suminghot ka ng suminghot ng nakalalasong usok. Magsyabu ka ng magsyabu. Pag hindi ka aabot ng 40 anyos eh, patay ka na. Bakit? Eh, syabu ka ng syabu, walang katigil-tigil eh. O kaya naman eh, puro ka alak ng alak, tatagal ba yung atay mo? Mahihirapan ang atay mo, mahihepatitis B ka, at ikaw eh magkakaroon ng cirrhosis of the liver, patay kang bata ka. Bago dumating ang kapanahunan mo. Kaya yung kawikaan, kung oras mo na, oras mo na, eh mali yun. Tuwid natin. Kahit hindi mo pa oras, pag nagpakasama ka, todas kang bata ka. Yun. Ngayon, kahit naman dapat ka nang mamatay, sabi ng doktor. Pero kung may takot ka sa Diyos, pag humiling ka, pwede naman niya i-extend ang buhay mo eh. Basahin natin ang 10:27 ng Kawikaan.
Ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapalaon ng mga kaarawan, ngunit ang mga taon ng masama ay mangangaunti.
Ang pagkatakot sa Diyos, nagpapalaon ng kaarawan. Gaya ni Haring Hezekias. Mamamatay na siya, meron siyang sakit na ikamamatay. Pero nung dumalangin siya sa Diyos, naawa ang Diyos, dinagdagan siya ng 15 taon. Basahin natin 38:5 ng Isaias.
Ikaw ay yumaon at sabihin mo kay Ezekias, ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ni David na iyong magulang.
Aking dininig ang iyong panalangin, aking nakita ang iyong mga luha. Narito, aking idaragdag sa iyong mga kaarawan ang 15 taon.
Meron dagdag eh. Pwede palang dagdagan ng Diyos. Pwede rin niyang bawasan. So, ang makapangyarihang masusunod ay ang Diyos. Hindi kung yung paniniwala ng iba, oras mo, oras mo na. Ang makapangyarihang masusunod ang Diyos.